Hapon ako, tama-tama to.
Good morning, guys! Blessed morning. Ayan, ito. Guyabano, guyabano. <laughs> Luto na yung nilagang saging. Ayan oh, sa takuri. Ayan. Maliliit lang siya pero mabilog oh. Ayan.
Native yan, native.
Native. Ito yung epekto ng El Niño. <laughs> Super init na karaan. Ayan. O, di ba? Ito lang, mabubuhay ka na ito, malibre na ang almusal mo dito. Alam mo, hindi ito binabasta-basta mga saging na kinakain. Kamote, kamuting kahoy, kamuting baging. Ayan, oh. Ayan, buhay na buhay ka sa bundok. So,
Walang cholesterol.
Wala ka lang limit sa trabaho, ano mo, pagtatanim. Kung ano meron dyan, itusok mo lang. Okay, oh, init pa, init pa. Teka lang. Tingnan mo, ah. <laughs> May maliit siyang kalan na dala dito. <laughs>
Survival ah.
Ayan. Survival daw. Ayan. So, lahat naman pwedeng gawin basta ano, basta may ano ka lang sa sarili mo. May plataporma. <laughs> Ayan. At the same time, ay hanap buhay talaga. Hindi ka mawawala ng hanap buhay rito sa bundok. Kaya yung mga paisi-isi dyan, tapos sabihin nila,
Kailangan mahanas ka sa ano, Ganitong pamumuhay.
puro daing. Ayan, oh. Wala kami ng tinidor, pero may paraan. Ayun ko, Jo. <laughs> Tingnan mo naman to. Kumuha lang ng tusok ng bayabas, ayos na. Ayan. <laughs> Buhay, buhay mambubukid. <laughs> Ayan. Susunod, mag-ano kami dito.
Mawala yung stress mo pag dito ka sa bundok.
Tama. Lahat. Marami ka makikita na mga magagandang ano dito sa bundok eh.
Pag may tinanim ka, may anihin ka, balik-balikan mo siya. Oh, gaya itong Oh.
Ay, hinog pala dyan, oh. Hinog pala to. Pero the best din na kinakain din, yung hinog siya na, di ba masyadong hinog talaga, kakainin mo lang ng diretso.
Potassium.
Maganda siya sa kwan, maganda siya sa may mga acidity. Yung medyo mapakla-pakla ng konti, yung hindi talaga hinog na hinog. At saka kahit na hinog na hinog naman, kinakain ko kahit hindi nilaga, gusto ko nga. Ano guys, oh. Sarap.
Mamaya, tatayo na.
<laughs> Hello. Sa mga taga Cagayan Valley, Tuguegarao City, Solana, entero Cagayan, mangan tayon. Adda saging mi. Dito'y, <laughs> ano tawag sa bundok sa kanila? <laughs> Bukid, bundok, ano tawag doon? Nakalimutan ko na. Oh, diyan sa aking mga, yan, yung mga followers ko sa abroad. Thank you for watching always. Halika kayo, kain tayo ng saging. At sa Manila. Oh, yan.
Abangan nyo sa
Luzon, Visayas, Mindanao.
Abangan nyo sa makalawa, binakol na naman manok.
Kasunod, magpipiknik kami dito. Binakol na manok sa loob ng, ano, yung sa kawayan. At magsasaing din kami sa loob ng kawayan. Yun din, diba dati yun, naalala mo yung kasunod, sumasama-sama ako sa pagbabakero ng mga kalabaw? <laughs> Ayun ang ginagawa natin sa bakahan. Yun. Tapos nag-iihaw tayo ng mga saging at saka kamuting kahoy. Nagkahulog-hulog ako sa kalabaw. <laughs> Ayan. Guys, kain muna tayo, almusal muna tayo. Thank you, thank you very much.